Sa video na to, mga sir, pag-uusapan natin yung mga bagay na kailangan nating i-consider bago tayo mag-upgrade ng mga suspension forks natin. Kaya umpisa na natin. Ang unang-unang bagay na kailangan nating i-consider kapag mag-upgrade tayo ng mga suspension forks natin, mga sir, ay syempre yung type ng head tube ng bike natin o ng frame natin. Since yung head tube natin ang magdidictate kung ano yung steerer tube na kailangan natin. So sa example na to, itong bike na to ay merong tinatawag na tapered na head tube. So kung sa makikita nyo, yung upper part is mas maliit yung diameter kesa dito sa lower part na to na mas malaki yung diameter. So itong bike na to ay merong 44 mm na diameter dito sa ibabaw at meron naman tong 56 mm na diameter dito sa baba. Tandaan natin, mga sir, na ang isang tapered na head tube ay nangangailangan syempre ng fork na merong tapered din na steerer tube. Kung yung bike nyo is merong straight o yung non-tapered na head tube, kailangan din niya syempre ng fork na merong straight na steerer tube. Pero syempre, mga sir, sa panahon natin ngayon, pwede na tayong gumamit ng isang tapered na front suspension fork sa isang non-tapered na frame o na head tube. Ang kailangan lang natin syempre is bumili ng conversion kit para magawa natin ang bagay na yon. Isa sa mga bagay na kailangan nating i-consider kapag mag-upgrade tayo ng front suspension forks natin, mga sir, is yung maximum fork length na pwede nating ilagay sa mga bikes natin. Most of the time, mga sir, pwede tayong maglagay ng plus or minus 20 mm dun sa stock fork na meron tayo. So for example, kung yung bike nyo ngayon is merong 100 mm of travel, pwede kayong mag-upgrade hanggang 120 mm of travel nang walang magbabago sa bike geometry nyo. Pero syempre, hindi yun palagi ang case. May mga times na pwede tayong maglagay ng mas mahaba na fork nang walang kahit na anong problema. Ang last thing, mga sir, na kailangan nating i-consider sa pag-upgrade ng mga front forks natin is syempre yung mismong fork dropout. Tandaan natin, mga sir, na meron tayong tatlong variation ng fork dropout. Sa example na to, ang bike na to ay merong boost na fork dropout, meaning na meron tong 110 mm na distance from dropout to dropout.
Meaning, mga sir, na hindi compatible dito yung mga through axle na hubs at syempre yung mga quick release axle na hubs. Tandaan natin, mga sir, na ang through axle na mga hubs at ang quick release axle na mga hubs is cross-compatible since pareha silang merong 100 mm na distance from drop out to drop out. Although, kailangan natin ng mga conversion kits para doon. And that's it. Kung nagustuhan niyo yung video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!